No cats and all, let's have an honest review para sa Diwata Overload Pares na gusto ng karamihan. Okay, first of all, mahaba yung pila dahil nga sobrang hype ngayon si Diwata Pares. Kaya sobrang haba ng pila nila simula dulo, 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 paikot. Sobrang haba ng pila. Pangalawa, napakaganda ng location, hindi mabaho, hindi amoy septic tank, napakabango ng pwesto ni Diwata Overload Pares. Number 3, sa food naman tayo.
Ganun.
Okay, sa food, sa overload, sabi ng mga pinsan ko, sobrang sarap, may lasa daw yung food, and sobrang sulit para sa 100 pesos. And for me, doon sa chicken, sobrang sarap. Hindi mo nga malalasahan na flour lang talaga yung nilagay doon kasi sobrang malasa yung manok. And yung beef caldereta, hindi siya lasang sunog. Sobrang sarap talaga ng caldereta.
Okay. So, ayun na. Alam nyo guys, etong vlogger, hindi ko alam kung vlogger ba to si ate kasi hindi ko siya talaga actually kilala. At ito guys, first time ko lang po magkaroon ng reaction video. Although, napanood ko po itong reaction na to ni ate about sa Diwata Pares Overload. So, medyo parang na-intriga ako kasi 6 days ago, in-upload niya sa kanyang TikTok account yung kanyang bad review about dyan po sa Pares Overload ni Diwata na sinabi niya na ang Chicken Joy ay walang lasa, lasang harina, at yung beef caldereta is lasang sunog, etc. etc. Plus, di umano na paaway pa sila or nabasto sila ng isang crew ni Diwata na isang kasister ko na isang LGBT. And then, alam nyo guys, naloka ako dito eh. Eto kasi si ate, medyo pinainit ito yung ulo ko eh, di ba? Kasi last time, napanood ko yung kanyang review or bad review. Alam mo yung, ang dami ng mga binigay na masakit na salita about kay Diwata, hindi masarap, hindi worth it, pumila sila, nagutom sila. Eto kasi alam mo, kung talagang masarap ang hanap mo, dapat hindi ka dyan pumila, di ba? O sabihin natin experience lang kasi na parang nagulat ka or dahil pinipilahan. So alam mo na yung sagot. Di ba? Pag isang pagkain ay pinipilahan, it means masarap ito. Di ba? Sino ba namang isang tao ang alam mo yung matinong pag-iisip na pipila ka ng ilang oras para lang makakain, tapos hindi pala masarap yung pagkain na pinipilahan mo. Imagine. Di ba? Sasabihin mo walang lasa. Ano yung mga taong pumila dyan? No choice. Budget meal nga ito guys, eh, no? Hoy ate, budget meal ito. So parang sinabi mo na rin na Yung pukain dyan, walang pera. Yung pumunta dyan, walang pera. Dahil budget lang alam mo ate, common sense ano. Kung masarap yung hanap mong pagkain, doon ka sa masarap, doon ka sa mahal. Sa high-end restaurant, pumila. Di ba? Eh, pumila ka dyan eh. O, di ba? Tapos, i-shout out mo or ipapahiya mo pa si Diwata sa social media para ano? Magpa-famous ka, gano'n. Magpasikat ka, gano'n. Etong nakakalungkot dito talaga ate. Alam mo, ang dami kong gustong sabihin kasi na-high blood talaga ako sa'yo, but it's okay lang. Huwag natin masyado para naman nakapanakit tayo ng damdamin. Charis. So ito guys, ang gusto ko lang sabihin sa ate, no? Napaka-literal na very Pinoy ka talaga. Dugong-dugong Pinoy ka. Alam mo kung bakit? Sorry guys, pero ito talaga yung totoo. Kasi ganyan tayo mga Pilipino, di ba? Kapag merong isang kababayan natin umaasenso, umaangat at nalalamangan tayo, ginagawa natin ng paraan. Oo, para hindi sila umasenso, hindi sila umangat. Ginagawa natin ng paraan para sila masira. Gagawa natin ng kasiraan, ng baho, ng chismis, hanggang sa lumubog sila. Hindi ka ba natutuwa, ate? Oo, kayo. Na merong isa na namang kababayan natin na umasenso dahil sa kanyang pagsisikap. Alam niyo naman ang buhay ni Diwata kung ano yung pinagdaanan niya, paano niya na-achieve yan. So hindi ka ba natutuwa? Ilan ang worker ni Diwata? Di ba dahil sa kanya, merong mga taong nabago ang buhay. Dahil sa kanyang Diwata Pares Overload na may mga taong naibsan ng gutom, nang naayon lang sa kanilang budget, sa kanilang pera, ano lang yung kaya nilang bilhin. Di ba? Pagpalagay natin hindi masarap. Imagine may 100 pesos. Kung gusto mo masarap, tingin mo yung ganyang presyo, ma-achieve mo yung sarap na gusto mo. Eh di sana nagluto ka na lang, sana hindi ka na pumila kung express ang gusto mo, sana umorder ka na lang. Hindi yung magtatatalak ka, maninira ka pa. Te, kalma. Oo, di ba nga dapat matuwa tayo na meron tayong kababayan na naman na umaangat, umaasenso sa gantong larangan, di ba? Or, teka, hindi kaya isa ka sa mga ano, isa ka sa mga natalbugan, or isa ka doon sa mga pwesto <laughs> na nalugi ni Diwata. <laughs> Sorry to say that, but yeah, I feel. Kasi gano'n tayo mga Pinoy, no? Pag hitik tayo, pag sikat tayo, gagawa at gagawa tayo ng issue para tayo lumubog. Ibig sa suportahan natin, hindi eh. Gagawin natin ang lahat. No? Kakalkalin yung baho mong tinatago para lang siraan ka sa social media. At saka tingin, sa ginawa mo, patingin mo, marami nagmahal sa'yo. Di ba nga binash ka dito sa unang part mo? Pag sabihin na natin nakakuha ka ng mga 1,000 new followers, supporters, ilan yun ang bash sa'yo, ate? Ang dami, di ba? OA mo, sister. Tapos ngayon bigla ka maglalabas ng ganitong klaseng pahayag. Para ano?
Linisin yung ginawa mo. Feeling mo may matutuwa pa sa'yo, feeling mo may maniniwala sa'yo after ng mga pinagsasabi mo. O di ba napaka-plastic ng sinabi mo na masarap, hindi mabaho, malasa, hindi lasang floor, hindi lasang sunog kaldereta. Wow, <laughs> ate. Anong tawag sa'yo? Nakakaloka ka dahil napahiya ka? Or nagpa-fame ka lang talaga. So ayan, famous ka na, sikat ka na, di ba? Tapos ngayon gaganyan ka na naman eksena. Alam mo ate, eto lang ma-advise ko sa'yo. Kasi content creator din ako, pero hindi ako sikat. Wala akong pangalan pa, wala as in wala. Pero ako, nagsisikap kami mga maliliit na content creator, gumawa ng content na pinaghihirapan namin, hindi kami gumawa ng content para sumikat at gagamitin yung content na paninira sa iba or kakapit sa mga sikat para ka mapansin. That's not good, ate. Ha? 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 Magsikap ka gumawa ka ng content mo na maganda. Hindi mo kailangan mapahiya ng ibang tao sa social media. Hindi mo kailangan gumawa ng ganitong klaseng ingay na paninira sa iyong kapwa. Diba parang pangit? Pilipino tayo eh. Diba? Dapat tayo magtulungan. Magkaisa kasi tangkilikin natin yung produkto ng mga Pinoy. Masarap na pwedeng ihanay na lasa ng pagkain sa ibang pagkain. Na alam mo yung kalaban natin dito is mga mamahalin na high-end restaurant na hindi karami dito, hindi Pilipino may-ari. Eto guys, Pilipino may-ari nito. Ayan si Diwata Pares Overload. Suportahan natin, huwag nating siraan. Huwag na tayo mag-expect pa na masarap ba yan, ganyan ba yung klase. Guys, kumusta naman sa fries? At saka nakakapagtaka, eto ate ha, common sense lang. Ito hindi mo inisip bago ka gumanya ng mga react no, bad, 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 bad reaction mo yan, bad, bad experience mo yan. Bakit siya pinipilahan kung hindi siya masarap? Diba? At marami bumabalik na paulit-ulit kung hindi siya masarap. Bukod tangi ikaw lang nakita ko na nagreklamo na hindi nasarapan. Mukha ka pa naman social ate. Kaya mo dagdag doon, ito yung isa ha, napapansin ko talaga. Diyan mo nakikita ang tunay na social. As a social-sosyalan lang. Diba? Gets mo? So ito na nga guys, nahappy ko lang talaga ako ate. Sorry guys, pasensya na kayo. Medyo uminitan talaga yung ulo ko doon. Napanood ko to sa TikTok. Hindi ko to guys ugali mag-reaction video. First time ko tong ginawa kasi medyo nainis ako kay ate. Pero sabihin natin content lang niya. Gumawa tayo ng content na hindi natin kailangan mamahiya ng ibang tao. Hindi natin kailangan gumawa ng content na may kakapahamak ng iba. Diba sinabi mo pa na ayaw magsara dahil ganyan-ganyan, dahil ginamit pa ng mga sikat na vlogger, hindi sila nag-honest review. Skuti. Ano, gusto ka itong ginawa mo, naninira ka para sumikat. Dahil, kalma. Ito masabi sa'yo, kalma, good luck sa'yo. At good luck sa career mo. Ngayon marami ka ng followers, masaya ka na. Diba? May mga haters ka nga lang. <laughs> So ayan, good luck sa'yo, dahil ingat ka na lang. Bye! Basta ako solid Diwata, Pares ako. Kahit sabihin hindi masarap, dahil wala ako pakiday. Kunin ko pa talaga ito nagtitikman.
Hopefully soon. Gusto kong makapunta dyan kasi idol ko talaga si Diwata. <laughs> Gusto ko yung, ano, ina-idolize ko yung mga ganyang tao na umasenso sa pagsisikap nila, hindi sila agrabyado ng ibang tao, ng kapwa nila, sumisikat sila at yumayaman sila. Nakakatulong pa sila sa kapwa natin, maliliit lang at mahihirap na Pilipino. I'm so proud of you, Diwata. God bless sa'yo. Good luck. Bye!